Malapit na tayo.
<laughs> Malapit na tayong maligaw.
<laughs> Malapit na kaming maligaw. Ray, chicken nuggets. Kana mo. <laughs> Mas madapa ako, no? Pupunta kami ngayon sa Opera House. <laughs> Wow, vlog. For today's vlog, we're going to Opera House. Okay. Malapit na kami.
Tayo, kaya ito na yun.
And si Ate Taylor. Tsaka si Kuya.
Naiihi ako eh. Saan ka, kuya?
Mukhang na-in love na si ano.
Sino? Ayun sila.
Saka sa ano, sa France.
Walk. Outfit na. <laughs> OOTD.
Pwede na lang.
Malamig ang simoy ng hangin ngayon. So, naka-jacket ako. Tamang-tama yung outfit natin ngayon kasi naka-coat ako. And then, boots. Naka-jacket kaming lahat yan. Kasi malamig yung hangin. Nasa ano kami, Riles. <laughs> Ito yung Riles nila.
Stuck yung boots mo, no?
Malapit na. 5 minutes na lang. 5 minutes walk. Ay, ang ganda dun, oh.
Uy, may
Simbahan ba yon? Naggagala pa kami sa gantong oras.
Ate, Here, parking the barko, no?
Mga kasama ko. Almost there.
Dito na kami. So, magpapapicture muna tayo. Ganda! See? Pipicture lang tayo.
Taxi na lang tayo mamaya na.
Oo. Anim tayo, di tatlo-tatlo.
Saan naman ano? Kartareta niya, kalas 12.
Titignan natin kung anong meron dito sa taas. Kasi, papapicture lang kami dito. Ah, ito siya. Parang siyang ano, restaurant. Ewan kung restaurant yan. Ah, ang ganda. Ayan yung itsura ng Opera House dito sa Sydney, Australia. Sa mga nangangarap. <laughs> Feeling. Ayan siya. Tatlo siya, oh. Finally. Welcome to Sydney, Australia. Ayan. So, pabalik na kami. Kasi alas 12, iiwan na kami ng bus. So, let's go! So, we are leaving for now. Maybe next contract, makakarating ulit ako dito. Nice. Opera House. So, ayan. Naiwanan na pala kami kasi hanggang alas 12 lang. And then, ano na, 11:53 na. So, ayan. Bye! See you next contract. Because tomorrow is my IPM, so I cannot go outside tomorrow again. So, ayan. So, ayan. Iniwan na kami nila chef. Nasaan na sina chef?